Dumagsa nga ang 2,000 miyembro ng Philippine National Police dyan po sa KOJC sa Davao City, yung po yung compound nila dyan, para isilbi ang arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy. At para po sa seryosong usapan tungkol dito, narito po si Attorney Chel Diokno sa segment na No Joke kay Chel Diokno.
Ng mga ka-RH, mga kapwa Batanggenyo at Taalenyo, at sa lahat ng mga nanonood at nakikinig. Nagmistulang war zone ang compound ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa pagdagsa ng 2,000 pulis para isilbi ang arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Kabila nito, nananatiling mailap itong si Quiboloy na hindi nakita sa loob ng compound. Inamin ng PNP na malaking hamon ang paghahanap kay Quiboloy sa compound dahil nasa 30 ektarya ang lawak nito. Posible rin daw na nagtatago si Quiboloy sa underground bunker kaya hirap silang hanapin ito. Sigaw naman ng mga miyembro ng KOJC, harassment at paninikil sa kanilang kalayaang pangrelihiyon ang ginawang pagsalakay ng PNP sa kanilang compound. Nagsagawa pa sila ng ilang rally kung saan nananawagan sila na magbitiw si Pangulong Marcos sa pwesto. At hindi lang yan, binanggit pa nila ang people power sa kanilang mga panawagan. Lumabas rin ang katotohanan nung sumigaw sila na ito'y laban sa pagitan ng kadiliman at kasamaan.
Hindi na po ito laban ng Duterte at Marcos. Ang laban po ngayon ay puwersa ng kadiliman laban sa puwersa ng kasamaan.
May mga opisyal ng gobyerno ay kinampihan din si Quiboloy. Kasama na ang mag-amang Rodrigo at Sara Duterte at ang mga senador na sina Bato de la Rosa at Bong Go. Ayon sa dating Pangulong Duterte, malinaw na paglabag sa karapatang pangtao ni Quiboloy ang ginawa ng PNP. Duterte, karapatang pangtao? Ano yun? Joke? Kailan ba naging mahalaga kay Duterte ang human rights? Diba sabi nga niya noon, "I don't care about human rights."
Human rights.
Ngayon, human rights ang bukang bibig niya dahil kaalyado niya ang damay. Pero wag po natin kakalimutan ang ugat ng isyung ito. Actually, walang kinalaman dito ang politika. Ang usaping ito ay may kinalaman sa mga kaso laban kay Quiboloy. Hindi po ito joke, napakaseryoso ng mga kaso na laban sa kanya. Pag-abuso o child abuse at human trafficking.
Ilang mga menor de edad at mga babae ang umano'y inabuso ni Quiboloy. Pinaniwala umano sila ni Quiboloy na para sila'y maligtas, dapat nilang ialay sa kanya ang kanilang mga katawan.
Grabe.
Ito ang kailangan sagutin ni Quiboloy sa ating mga hukuman. At kung makikita na siya'y may kasalanan, dapat talaga niyang itong pagbayaran sa loob ng kulungan. Nakakalungkot nga lang at hanggang ngayon ay hindi pa siya nahuhuli at naihaharap sa batas. Ano, Elena? Iba talaga kapag may impluwensya at makapangyarihan, ano?
Nako, alam mo, Attorney Chel, may grabe ang nagagawa ng pera at power.
Yun. Tama ka, kasi tingnan nyo na lang yung itong si Alice Guo. Gamit ang kanyang pera, nagawang makalabas ng bansa kahit pa may Immigration Lookout Bulletin o ILBO at maraming mata ang nagbabantay sa kanya.
Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam.
Hindi lang yon, ang mga nasa likod ng madugong war on drugs ng nakaraang administrasyon, patuloy pa rin gumagala at malayo sa anumang pananagutan. Kasi nga, makapangyarihan. Pero bakit pagka-ordinaryong tao, mabilis ang pag-aresto at mabagal ang usad ng hustisya? Maalala ninyo ang kaso ni Direk Jade Castro, yung hinuli na walang warrant of arrest ng pulis. Sina Jade ay nakulong ng 40 araw bago idinismiss ng korte ang kaso dahil ilegal ang pag-aresto sa kanila. Malamang na inisip ng mga pulis na makakalusot sila. Inakala nila na si Jade ay isang ordinaryong mamamayan lang. Buti na lang ay si Jade ay isang kilalang direktor at nagbigay pansin ang media sa kanyang sitwasyon. Pero isipin natin ang mga ordinaryong tao na inaresto ng ilegal. Paano naman sila? Sa mga ganitong sitwasyon, nasasabi tuloy ng marami na pabor lang ang hustisya sa mayaman at hindi sa ordinaryong mamamayan. Doble kara nga raw ang ating hustisya. Kaya dapat tuldukan na natin ang ganitong kalakaran. Dapat pantay lahat sa mata ng batas, mayaman ka man o mahirap. Panagutin sa batas ang lahat ng may kasalanan, maging sino man yan.
Pero ang tanong ay, paano? Kailangan natin ng mga leader na mangunguna sa laban kontra katiwalian at para sa epektibong pagpapatupad ng ating mga batas laban sa mga tiwali sa pamahalaan. Pumili tayo ng mga leader na may pananagutan, hindi yung umiiwas kapag tinanong kung paano ginastos ang pondo ng taong bayan. Yung mga ugaling pusit, sabi nila, eh, no? At hindi ito joke, no? Back to you, Elaine.
Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat, Attorney Chel, ano? Nabanggit niyo po kanina, yung hindi naman po ganoon, walang power, walang pera. Mahirap po eh, hindi nagiging pantay ang batas, hindi nagiging balance. Nagkakaroon lagi ng bias.
Oo nga, Elaine. At ito'y matagal nang hinahanap ng taong bayan, eh, yung patas ang hustisya dito sa atin. Hindi lang para sa ngayon, pero para sa mga susunod pa na henerasyon Pilipino.
Oo.